Wala nang kainin yung tao, alang pabayarin pa yun.
Ang mga kasong sisikaping ayusin ng Public Attorney ngayong gabi.
Sinungaling nga yung mga yan eh. Wala na nga lamunin, sinungaling pa.
Masama magsinungaling.
Ejectment
Ito yung gastos.
Makakasuhan ka ng perjury.
Hindi naman ako magsabi na hindi ko magbayad.
at slight physical injuries.
Manunulot po siya eh.
Magandang negosyo ang magpaupa ng bahay o lupa pero matinding sakit ng ulo kapag ka ang nangungupahan ay hindi na makabayad ng renta. Ano pa nga ba ang mabilis na solusyon sa problemang ito kundi paalisin na lang ang tenant? Pero paano mo paaalisin ng bahay ang tenant kung siya mismo ang nagpatayo ng bahay sa lupang kanyang inuupahan? Ngayong gabi, maghaharap kay Public Attorney Chief Persida Acosta ang taong nagpapaupa sa lupa at ang tenant na nagpatayo ng bahay sa lupang kanyang inuupahan.
Magsitayo po ang lahat, magsisimula na po ang mediation.
Mangyari lamang pong umupo ang lahat. Ang mediation ay isa sa limited service ng Public Attorney's Office. Ito ay sinasagawa sa buong kapuluan sa iba't ibang distrito ng PAO na binubuo ng 297 district offices at 17 regional offices nationwide. Ang objective nito ay para mabawasan ang mga kaso sa ating mga hukuman at ang mga kaso na pwede namang ayusin, maareglo, ay hindi na makarating sa ating mga husgado, mabawasan ang dockets ng ating mga hukom. Sa pagkakataong ito, ang nais ko lamang marinig ay pawang katotohanan, buong katotohanan, walang labis, walang kulang. Ang nagrereklamo, ano ang iyong pangalan?
Ang nagrereklamo, Pasita Valdivieso, 66 na taong gulang mula sa Barangay Banaba Extension, San Mateo, Rizal. Ang inirereklamo, Aurelio Jordan, 56 na taong gulang mula sa Barangay Banaba Extension, San Mateo, Rizal.
Ano ang iyong reklamo?
Ang nireklamo ko, attorney, <clears throat> pinapaalis ko po sila sa bahay nga tinitirhan nila. Eh, kasi matagal na po silang nakatira, kailangan ko yung kwarto.
Sila ba ay nangungupahan?
Nung dati nangungupahan sila,
Pero huminto sa pagbabayad ng upa? Kailan sila nangupahan?
liit lang. Matagal na po eh.
Anong inuupahan niya? Yung lupa o yung bahay?
Yung bahay lang po, opo.
Ay, sino nagpatayo ng bahay?
Siya po nagpatayo, pero tinitirhan niya po ng isang taon na walang bayad.
Siya. Pero,
Tapos sabi niya, magbabayad na daw siya, 5 buwan, 500 daw ang buwan.
nagbayad na siya. Nakapagbayad naman siya sa loob.
Nung una, attorney, pero nung bandang huli, hindi na po.
Pero Aling Pasita, pinahintulutan mo siya na magtayo ng bahay doon.
Kasi nakiusap po, pinaalis siya sa inuupahan po nila. Inaawa naman kami mag-asawa.
Kung maaari sana, kami nang bahala mag-ayos ng natitirang mga dapat ayusin para dun sa aming titirahan. Kung maaari lang sana.
Okay, pangsamantalang wala pa naman nakatira dyan, sige, patitirahin ko kayo.
Di, salamat, maraming salamat dahil pumayag kayo at talagang kami nangangailangan talaga kami ng matitirhan dahil kasi
Ikaw naman, Mang Aurelio, anong iyong masasabi sa reklamo ni Aling Pasita?
Ito, ma'am, totoo ma'am ang sinasabi niya na yung bahay ng right nila, ako nagpagawa yan. Pinagawa ko ng bahay nila yan.
Magkano nagastos mo, Mang Aurelio?
Ang nagastos ko doon, ma'am, mga sa 13 mil.
13 mil.
Opo.
Kwarto lang yon na pinagawa mo.
Oo, kwarto lang yun.
Para extension.
Parang extension lang yun. Ngayon, pinagawa ko, pinasiminto ko.
13 mil.
Lahat sa akong gastos. Nung naubos na, naupa ko sa bayan, nagbayad na ko. Hindi lang yun na ang bayad ko bulanan, kundi lingguhan na. Parang Bombay ako. Ang ginagawa niya.
Magkano ang singil sa'yo sa upa ni Aling Pasita?
500 na lang, ma'am.
Isang buwan.
Isang buwan.
Magkano lang yan?
Nakabayad ka ba naman?
500!
Nakabayad naman ako, ma'am.
Yung kalahati.
500. Magkano ba utang nyo? 3 buwan na. Hindi kayo nagbabayad.
eh, o di may 1,000 pa kaming balanse sa iyo, di pag may trabaho na yung asawa ko at makapasok din ako sa trabaho ko, di mabayaran ka namin.
Anong 1,000? Anong 1,000? Kailan mababayaran yun? Siyam-siyam?
Ay, malay mo kung bukas makapasok asawa ko at ako makapasok.
Kaya lang, nakaroon ako na walang trabaho,
Ilang taong ka nang di nakakabayad?
mga sa 5 buwan lang, ma'am.
Anong ginawa mo nung hindi siya nagbabayad?
Inayo naman niya, sabi niya, Nay, nang pasensya na muna kasi wala naman akong trabaho, wala nga kaming kainin. O di isip ko, okay lang, kaya anuhin mo naman, wala nga kainin yung tao, alang pabayarin mo pa yun. O, sabi na,
Kaya naging desisyon yung mag-asawa, paalisin na lang sila.
di, kailangan ko rin yung kwarto kasi natira yun ng Ondoy, sira na nga, kahit sira, tinitirhan na lang nila, kaya wala nga silang matirahan. Oh.
Mang Aurelio, anong masasabi mo?
Hindi totoo, ma'am, ang sinasabi niya na sira ang bahay nila. Yung bahay, ma'am, natirahan ko nung simula ng Ondoy, hindi nasira yan, ma'am. Ang sa kanilang natirahan ng kwarto nila. Ang sa ako na kwarto na pinagawa ko, hindi nasira.
O, hindi na siya sira ngayon.
Hindi.
Aling Pasita, sino nagsasabi ng totoo sa inyo? Sabi mo sira, sabi niya hindi sira.
Hindi po, sira po yung bahay nila ng kwarto ngayon dahil sa natira nga ng Ondoy yun.
Oo.
Eh sabi niya, hindi na sira, pinagawa na niya.
Eh mga sinungaling nga yung mga yan eh.
Hindi totoo yan, ma'am.
Wala na nga lamunin, sinungaling pa.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Mang Aurelio, masama magsinungaling.
Ito yung gastos.
Makakasuhan ka ng perjury.
Hindi totoo, ma'am.
Ito, attorney, ang gastos ng bahay.
Totoo, ma'am, ang sinasabi ko. Totoo yan.
Ito ang gastos na yung kwartong maliit, apat na bubong lang yan. Paano siya magastos ng 13 mil? Sige nga.
Ano, apat na bubong.
Nga sus! Kwartong kapiraso, ay hindi ka makaalis-alis.
Mag-anim na yero yan.
Ano to? 4,785 pesos. May mga presyo-presyo dito ng materyales, no?
Yun ang nagastos niya po. Kada ano, nililista, kada bili niya ng materyales po.
Ginamit niya to doon.
Opo, sa kwartong maliit na yon.
Nung pang-araw to, nung 2003, nakasulat dito.
Yun nga pa yung ginamit niya. Noong
Binayaran mo ba ito sa kanya o siya ang nagbayad nito?
siya po nagbabayad, parang gintirhan nga niya po ng isang taon.
Ah, bali renta na niya sa buong 2003.
Opo. Opo.
So sa makatwid, ilang buwan ang utang ni Mang Aurelio sa'yo, Aling Pasita?
Suwan. Mag-ano ma'am, ang utang niya, maglimang buwan na, 6, ganun.
6 na buwan. Tama ba yun, Mang Aurelio?
Hindi, ma'am.
Isa, sir.
5 buwan lang, ma'am.
Ayan ma'am, oh.
5 buwan lang.
5 buwan. 500 kada buwan. Ba't may 200 dito na upa?
Ayan, minsan magbigay 200, minsan wala, minsan 100, ganun. Ang inaano ko lang, attorney, hindi ko na siya pinapabayad, pinapaalis ko na lang sila dahil kailangan ko nga ang kwarto.
Daw ni 1,000 hinihingi mo para pangkabit.
Kailangan ko na yung kwarto ko. Umalis na kayo dyan sa tinirahan nyo.
Eh, hindi naman kami pwede ninyo anuhin eh, pilitin eh, na naaalis kami dyan dahil
Eh kung ayaw nyo umalis, bababarangay ko na lang kayo.
ay magpabarangay ka pero hindi naman kami papayag na pagdating sa barangay eh ganun-ganon na lang dahil kami naman ang nagpagawa.
At saka pangalawa, attorney, pagkalinggo, lasing sila mag-ama, naghahabulan sila, hinahabol sila dyan, nag-anuhan dahil mga lasing sila. Magulo doon sa lugar namin pag lasing sila mag-ama.
Nang-asar ka lagi. Ba't mo na kinaway, ha? Halika, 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 halika! Sige, pati mo na! Ha?
Kaya gusto ko paalisin kasi pag nagbatuhan, madadama yung mga apo kong pakarami. Oh.
Malalagay sa panganib, pati buhay ng lessor, no? Yung may-ari nung tinitiran mong premises.
Hindi, ma'am, totoo yan na sabi niya nagabulan. Hindi.
Ground yun para paalisin ka, Mang Aurelio.
Sabi ko, ma'am, eh,
Bukod sa hindi mo pagbabayad ng upa doon sa lupa at sa lugar na iyong tinitirikan,
hindi naman ako nagsabi, ma'am, hindi ko magbayad. Hindi naman ako magsabi na hindi ko magbayad. Mabayad ako kung mayroon ako trabaho. Wala nga ako, ma'am.
magbabayad ka.
Oo, wala akong trabaho, ma'am.
Eh pero nasa panganib ang buhay nila. Ang sabi, panay kayo naglalasing.
Hindi, eh,
May pambili ka ng beer, pero wala kang pambayad sa upa.
pag nakapunta lang yung anak ko, pero hindi naman na palagi-palagi, ma'am.
Mga ilang araw, araw-araw, makamakalawa, linggo-linggo, buwan-buwan.
Eh, hindi. Sa isang beses lang, ma'am.
Isang beses sa isang buwan ka uminom.
Isang beses lang.
Tama ba yun, Aling Pasita?
Kaya halos araw-araw, galis na nga ako sa bahay para ayaw ko ng mga salita nila eh.
Alam mo, attorney, binarangay ko sila sa Banaba Exchange, sa Banaba. 4 na balik na kahapon ako, hindi sila sumisipot. Di nila ako sinisipot sa barangay.
Hindi sila nagpakita.
Hindi.
Mang Aurelio, totoo ba yan? Hindi ka nagpapakita sa barangay?
Hindi ma'am, hindi naman akong ginaano niya, ang misis ko, hindi ako.
Ikaw, kaya ikaw nakiusap sa amin.
Ang nalagay doon sa papatawag sa barangay captain, 20, 21.
Ikaw nga nagpirma dahil pangalan mo eh.
Para sa nagrereklamong si Pasita Valdevieso, pwedeng-pwede niya niyang paalisin sa kanyang lupa si Aurelio Jordan. Bukod kasi sa 6 na buwan na itong hindi nakakabayad, ay nanggugulo pa raw ito kapag nakakainom. Hirit pa ni Pasita, sapat na ang palugit na binigay niya kay Aurelio pero binaliwala lang nito ang kanyang mga obligasyon bilang tenant. Tama ba ang dahilan ni Aurelio na dahil gumastos na siya sa pagpapagawa ng bahay ay hindi siya pwedeng basta-basta paalisin ni Pasita? Areglo o asunto? Saan hahantong ang reklamong ito?
Walang, kumbaga, nilalabag dahil nagtayo siya. Pero ang naging usapan nyo, yung gas lupa.
Isang taon yun tinitirhan niya.
So alam mo yon, Mang Aurelio. Pwede mo siyang paalisin sa'yo yung lupa.
Sa loob ng mahigit isang taong pagpapatira ni Pasita Valdevieso sa kanyang tenant na si Aurelio Jordan ay naging mabuting landlady daw ito. Kahit walang trabaho at hindi nakakabayad ay ilang ulit na pinagbigyan ni Pasita si Aurelio. Pero matapos ang 6 na buwan na hindi pagbabayad ng 500 pisong renta, ang gustong mangyari ni Pasita, paalisin na si Aurelio sa kanyang lupa. Pero umalma si Aurelio, hindi raw siya aalis dahil nag-ubos na siya ng mahigit 13,000 pesos sa pagpapaayos ng bubong ng kanyang kwartong inuupahan. May karapatan ba si Aurelio na manatili sa lupang tinitirhan, gayong mismong may-ari na ng lupa ang nagpapaalis sa kanya?
Ang kaso, ejectment, nakasaad sa Artikulo 1673 ng Kodigo Sibil ng Pilipinas ang mga karapatan ng mga nagpapaupa. Sa kaso ni Pasita Valdivieso, may karapatan siyang palayasin ng tenant na si Aurelio Jordan dahil hindi siya nakabayad ng upa o renta sa loob ng mahabang panahon. At mayroon din daw mga kondisyon sa lease agreement na hindi nasunod ni Mang Aurelio. Pero dahil aminado naman si Aling Pasita na si Mang Aurelio ang nagpatayo ng maliit na kwarto, pumayag siyang tanggalin ni Mang Aurelio ang itinayo niyang istruktura alinsunod sa isinasaad sa Article 1678 ng Civil Code. Sinasabi rito na kung may pahintulot mula sa may-ari ang pagpapatayo ng istruktura, ay kailangan itong bayaran ng kalahati ng halagang nagastos sa improvement ang nangungupahan. Pwede rin namang tanggalin ng nangungupahan ang kanyang itinayong istruktura kung ayaw ibalik ng nagpapaupa ang halaga.
Ano ngayon ang gusto mo, Aling Pasita?
Ang gusto ko lang, attorney, paalisin lang sila dahil kailangan ko yung kwarto. Hindi ko na sila pinabayad dahil paalisin ko na nga lang.
Papaalisin mo sila.
Opo.
Mang Aurelio, ano masasabi mo?
Ako ma'am, maalis ako, kaya lang wala pa ko kwarta nga. Panglipat ko sa bahay na upahan ko.
Nais ko liwanagin sa inyo na sa isang lupa na pag-aari ng may-ari at kung merong magtatayo, At pinayagan ng may-ari, in good faith yung nagtayo. Ibig sabihin, may mabuting kalooban. Walang, kumbaga, nilalabag dahil nagtayo siya. Pero ang naging usapan nyo, yung gastos niya pala ay kaupahan doon sa lupa.
Opo, isang taon yung tinitirhan niya.
So alam mo yon, Mang Aurelio, pwede mo siyang paalisin, sa'yo yung lupa. Pero pwede mong alisin yung mga tinayo mo doon, dalhin mo. Naalisin niya.
O, pumayag ako, alisin niya. Basta umalis na lang siya.
Mang Aurelio, ano masasabi mo?
Alisin niya lahat. Basta umalis na lang siya.
Sige, attorney, papayag ako. Kukunin ko yung lahat ng kailangan ko doon.
Saan ka titira ka mo?
Maghanap ko matirahan, ma'am.
Yun pala, kaya mo naman pala maghanap. Kanina sabi mo, wala kang titiran.
Hindi, ma'am. Mahanap ko ng mapuntahan ko kung saan ako makapunta na matirahan ko. Matirita ko.
Hahanap ka. Kailan ka naman pwedeng umalis?
Opo.
Gusto ko sa madaling panahon, ayaw ko nang matagal ka pa dahil naglalasing kayo eh.
O bukas. Bukas.
Meron ka bang trabaho ngayon?
Wala.
Aling Pasita, desidido ka ba na mag-file ng ejectment case? Pwede kang humingi ng certificate to file action mula sa barangay chairman. Pero kailangan mag-written demand letter ka. Bigyan mo siya ng taning ng ilang araw para makapaglipat.
Eh, kaya nga hindi ko na ginagawa ganun. Dahil naawa naman ako sa kanila, wala man sila kasing pera na.
Naaawa ka. So anong gusto mo? Asunto o areglo? Aling Pasita?
Areglo na lang, attorney, dahil parang hindi naman mabigat sa kanila.
Mang Aurelio, asunto o areglo? Areglo. So sa makatwid, kailangan mag-usap kayo ngayon dahil pag nagkaso na ng ejectment, wala kang laban, Mang Aurelio, dahil sa kanya yung lupa. Kailangan niya yung lupa. Bilang may-ari, pag kailangan ng lupa, pwede magpaalis. Titiran mismo ng may-ari, <clears throat> pangangailangan, ibig sabihin, immediate need of the family yun eh, ng may-ari. At kung detrimental sa safety ng may-ari at ng mga kapitbahay, yung ginagawa na nangungupahan, pwede rin paalisin. At hindi rin nagbabayad ng upa, isang ground pa rin yan para magpaalis. Sa pagkakataong ito, napakahalaga ang inyong pag-aareglo at wala nang kaso-kaso sapagkat yan ay sakit ng ulo.
Opo.
At bilang nangungupahan, Mang Aurelio, ikaw ay may tungkulin at responsibilidad na magbayad ng upa. At dapat ingatan mo rin yung sarili mo, yung kilos mo bilang nangungupahan.
Ma'am, nakausap ko nga siya eh.
May mga kondisyones yan. Ayaw niya na nagiinom ka, nanggugulo kayo doon, naglalasing kayo, napapapanganib ang buhay nila. Ay dapat sundin mo yung mga kondisyones noong may-ari ng lupa. Ano ang iyong proposal, Mang Aurelio?
Gusto ko, ariglo na lang para tapos na.
Anong gusto mong katapusan ng gulong ito?
Hindi, sa ako, ma'am, wala na. Kung ano man, sa ako, ma'am, wala na.
Ha?
Gusto ko matapos na itong pa namin.
Ano ang mga kondisyon na gusto mo sa areglo?
Yung problema namin.
Ang gusto ko nga kasi, umalis na kayo.
Ayun, gusto niya umalis na kayo.
Ganon.
O, alis ako.
Natatakot sila sa pamilya niyo eh.
O, alis ako.
Oh, teka muna, ano-ano ba yung aalisin mo dun?
Damit, mga kabinet, mga bag namin, mga container.
Oh, pati yung ano, pwede mong ibigay na sa kanya yung tabla-tabla niya dun.
O, kunin niya lahat.
Oh, lahat. Kasi sa batas, ang builder in good faith, o yung nagtayo sa lupa mo, eh, pinayagan mo naman, pwede niyang dalhin lahat yung gamit na nandun, pati yung mga materyales na nalagay niya doon, okay?
Okay lang. Okay po.
O, paano yung mga hindi binayad na upa? Patatawarin mo na?
Eh, okay lang po dahil wala naman trabaho. Sus.
Magaling, Aling Pasita. Mapagpatawad. Papatawarin na niya, ikukundone na yung mga hindi mo nabayarang upa. Dalhin mo na lang lahat yung gamit mo, pati yung mga materyales doon. So, ilang araw, sa loob ng ilang araw, Bigyan mo naman ng 15 days, kawawa naman. Pwede ba yon?
Oh, nabigyan ko nga sila na ilang taon, ayan pa sa 15 days.
Oh, very good. So, bibigyan ka ng 15 araw mula ngayon para alisin mo na yung mga tinayo mo doon para makahanap ka ng lilipatan mo. Nasaan ang kasunduan o kompromiso?
May karapatan ng may-ari ng lupa na si Pasita Valdevieso na paalisin ang kanyang tenant. At sa ilalim ng Article 1678 ng New Civil Code, kung magmamatigas si Aurelio Jordan ay maaari siyang sampahan ng ejectment case. At para iwas asunto, nangako si Aurelio na aalis sa lupa ni Pasita sa loob ng 15 araw. Pumayag naman si Pasita na hindi na pagbabayarin si Aurelio ng mga utang dahil sa rentang hindi nito nabayaran.
Pagdating namin dun sa ano, sa handaan nila, sa anniversary nila, yung boyfriend niya po pala, boyfriend ko din po.
Ha?
Kaya nga po, yun nga po.
Ihanda na ang susunod na mga partido.
Papasukin na ang susunod na mga partido.
Ang nagrereklamo, ano ang iyong pangalan?
Jasmine Stanislaw po, 20 years old, Banaba Extension, San Mateo po.
Ang inirereklamo, ano ang iyong pangalan?
Aris Buagas po, 20 years old po.
Ilang taon ka na?
Banaba Extension din po.
Ano ang iyong reklamo, Jasmine?
Sinaktan niya po ako.
Saan ka na sinaktan?
Sa may dibdib tsaka sa may kamay po.
Bakit? Bakit ka na sinaktan?
Sinaktan po. Kasi po, ano po, anniversary po ng boyfriend namin noon. Tapos ngayon po, in-invite ko po siya. Kasi nga po, kababata ko, sabi ko, "Bes, pumunta ka dito, anniversary ng boyfriend ko." Di, tuwan-tuwa po siya. Di ngayon po, pumunta po siya doon. Eh di, anniversary po ng boyfriend ko, nilalambing-lambing ko po. Tapos nung pagkalambing-lambing ko po, hindi ko po alam na nasa likuran ko po siya. Tapos nashock po siguro siya sa ginagawa ko sa boyfriend ko kasi po, niyayakap-yakap ko po. Tapos mamaya-maya po, bigla niya na lang po ako sinabunutan patalikod.
Sinabunutan ka. Tapos sabi mo kayo na meron dito kang sinuntok ka ba?
Nasaktan po ako doon. Opo, hindi po, yung una po, sinabunutan niya po ako patalikod, tapos humarap po ako sa kanya. Tapos tinanong ko po siya kung bakit. Sabi niya po sa akin, "Bruha ka, mga agaw ka." Ginanon niya po ako, tapos bigla niya na po ako sinampal, tapos kinalmot po.
Eh, physical injuries yun ah. Pagkatapos nun, gumanti ka ba sa kanya?
Opo, gumanti po ako sa kanya, pero hindi ko rin po kaya kasi lalaki pa rin po siya eh.
Mhm. Aris, anong masasabi mo sa reklamo niya? Ang reklamo niya, sang-ayon sa Article 266 ng Revised Penal Code, pananakit. Pwede kang makulong dun. Anong masasabi mo?
Paano kasi po, pagdating namin dun sa ano, sa handaan nila, sa anniversary nila, yung boyfriend niya po pala, boyfriend ko din po.
Ha?
Kaya nga po, yun nga po yung hindi ko alam eh. Sinabi, kaya nga po, hindi, matagal po kaming magkaibigan, kaya nga po hindi ko pinapakilala sa kanya yung boyfriend ko eh.
Eh bakit hindi mo pinapakilala sa akin?
Kaya syempre, alam ko naman yung ugali mo eh.
Anong ugali niya, Jasmine?
Manunulot po siya eh.
Ay!
Uy!
Totoo ba yun?
Di ba ginawa mo na yan isang beses sa akin?
Nanunulot ka?
Kaya hindi ko naman pinapakilala sa'yo eh.
Kapal naman ng mukha mo.
Alam ko na yung ugali mo.
Sabihin mo, pinagkakaisa niyo lang ako ng boyfriend mo.
Kasi kaya pinagkakaisang ka, pinapakitaan mo kasi ng pera yung boyfriend ko, kaya ganyan.
Pinipirahan niyo lang kasi ako. Kaya pala hindi sinasabi.
Teka. Teka, Aris. Pinipirahan niyo lang daw dalawa si Aris.
Hindi po totoo yan, ma'am. Hindi po totoo.
Paano kasi po, ma'am, yung lalaki po, nanghihingi po minsan sa akin ng load. Loadan ko daw po siya.
Load.
Tapos, yun po, hindi naman siya masyadong nagte-text po sa akin. Tapos, baka po sila yung dalawang nag-aano, nagte-textan tsaka nagtatawagan.
Silang dalawa.
Humihingi lang sa akin po ng load yung...
Load lang?
Opo.
Pera. Walang hiningi sa'yo yung boyfriend mo?
O bakit? Alam ko bang nagpapaload, nanghihingi ng
Load lang po.
Ah, load.
load sa'yo yung boyfriend ko? Alam ko ba yon? Di ba hindi ko naman alam yon?
Teka, bakit bigla mo siyang sinapak, sinabunutan?
Nung sa galit ko na lang po, bigla ko siyang...
Bakit ka nagalit?
Kasi nga po, dahil dun sa ano,
Hindi mo ba alam na hindi niya alam na boyfriend mo rin yon?
hindi ko po alam.
Eh, ba't sinuntok mo agad siya?
Sa galit ko po, tsaka sa selos.
Nagalit ka. Kanino ka galit?
Opo.
Sa kanya?
Kanila pong dalawa.
Bakit sa kanilang dalawa? Ay, sinaktan mo rin yung boyfriend niya.
Opo.
Na boyfriend mo rin.
Ay, siya lang po. Siya lang po. Sinaktan.
Alam mo ba, Aris, na masama yung nananakit? Ikaw ay may karapatan sa ating lipunan at sa ating batas.
Opo.
Sa iyong kalagayan, ginagalang yan ang lipunan, lalo ngayon sa panahon natin. Subalit, dapat mo di igalang ang karapatan ng mga kababaihan. Ikaw ba'y may medical certificate?
Hindi ko na po inano yun. Sabi po ng papa ko, dadalhin daw po ako sa Rodriguez. Sabi ko, wag na lang pa, kaya naman siguro tong umano'y, kaya pa naman sigurong magbati pa kami, magkaayos. Tapos pinipilit po akong dalhin ni Papa sa Rodriguez, hindi po ako sumama.
Pero hindi pa rin kayo nagkakaayos.
Dahil,
Teka, Aris, nais ko ipaliwanag sa'yo na ang pananakit sa kapwa ay masamang gawa. Hindi naman pagtatanggol sa sarili yon. Dahil sinaktan mo dahil lang sa boyfriend. Ngayon, yung pananakit mo sa kanya, may kaakibat na damages din yon bukod sa kaso kriminal. Nasugatan siya, nasaktan siya, napahiya siya sa publiko dahil sinaktan mo, sinabunutan mo, kasama rin yon. Kaso kriminal na, kaso sibil pa. Naintindihan mo ba yon, Aris?
Opo.
Ilan na ba ang nasaktan mo na babae dahil sa boyfriend?
Siya lang po.
Siya pa lang, pero kaibigan mo siya.
Opo. Opo.
Aba, eh, kung nagawa mo sa kaibigan mo, pwede mong gawin kahit kanino. Huwag mabigat ang kamay mo, ha? Anong sinasabi mo? Anong gusto mo? Asunto o areglo?
areglo na lang po.
Ikaw, Aris.
Areglo na lang po kasi total matagal naman po kami magkaibigan eh.
Eh, paano yung boyfriend niya? Paubaya mo na sa kanya?
Sa kanya na lang. Hindi ko po ipagpapalit yung pagkakaibigan na lang namin dun, dahil dun sa lalaking yun po.
Hindi mo na siya sasaktan.
Hindi na po.
O, Jasmine, ano masasabi mo?
Okay na po kasi mas pipiliin ko rin po yung kaibigan ko kaysa sa boyfriend ko eh.
Okay, so dahil sa deklarasyon nyo na ang gusto nyo ay areglo,
Areglo po.
Areglo din po.
areglo at hindi asunto, tinatawagan ko si Attorney Dakpano.
Kasong slight physical injury dahil sa pananakit at civil action for damages para sa pang-aagaw ng boyfriend. Yan ang muntik ng kaharapin ni Joaris Buwagas, pero ang mga kasong ito hindi na tinuloy ng kanyang kaibigang si Hasmin Estanislao dahil nagkasundo ang magkaibigan na hindi na muling mag-aaway dahil lamang sa lalaki.